Almusal muna tayo. Mag-almusal muna tayo. Magkano saging?
25, sir.
20, 25 yung saging nila. Ito pala yung ulam ko. Ang sarap ng ulam ko. Gulay. Sabaw. Ah. Sarap na pagkatimpla. Sarap.
Talaga yan.
Ha?
Matagal na
Lutong bahay. Lutong bahay. Sarap. Hmm? Ah. Mm. Grabe naman ito. Ang sarap naman ito. Mm. Mm. Grabe. Mm. Grabe. Ang sarap. Sobrang sarap. Ang ganda pa ng view. Ang view. Wow. Wow na wow. Grabe. Sobrang sarap talaga. Ah. Grabe.
Oh, pwede na paglagyan mo.
I love gulay. Grabe. Grabe. May ano pa? May okra. Okra. Mm. Grabe. Grabe, ang sarap. Ang sarap. Grabe. Grabe. Magkano ito lahat akin?
65 at 90.
Napakasarap. Ha?
90.
65? Gulay, 50.
Kanin 80. Plus 25. 90.
Ano yan?
Lechon box, sir.
Magkano din yan? Ha?
100.
100. Ang sarap. Magkano lahat?
90.
90. Halagang kain ka na ng gulay. Halagang 90. Gulay ka na. May saging ka na. Magkano saging? 25 yung saging. Kasi isang rice. Grabe. Ang sarap. Napakasarap. Napakasarap. Gulay. Gulay. Sarap ng gulay. Ah! Grabe. Ah!
Ah, sarap. Sobrang sarap.